Grabe, napakaganda talaga ng pinapakitang performance ng DonBelle. Lalo na ang episode four, talagang mala-comedy ang kanilang acting.
An.
Grabe ang mga lines na binabato ng dalawa.
At.
Plus, nandyan si Miss Nova Villa para sa comedy. At ayon sa mga netizen, talagang umulan ng positibong komento dahil talagang sinusubaybayan ang Can't Buy Me Love.
A.
At lubos na nagpapasalamat sina Donny Pangilinan at Belle dahil nanatili silang number one sa Netflix.
L.
At kagabi pa lang ay napanood sa Primetime Bida ang Can't Buy Me Love. Talagang binilang ng mga DonBelle fans ang mga ads at sa unang break ng Can't Buy Me Love, meron silang eighteen ads at sa second naman ay may twenty-five ads. Tunay na napakalakas talaga ng chemistry ng dalawa at sabi pa nga ng mga netizen, sino ang nakaisip sa love team na to? Dahil swak na swak ang dalawa, kahit anong aktingan nila ay napakagaling nila.